Kasi for 15 years na nahimik ako. I didn't say anything about me and my daughter.
Sa kauna-unahang pagkakataon ay lumantad ang babaeng nagngangalang Abegail Rait na nakarelasyon umano ng namayapang rapper na si Francis M. 15 taon raw siyang nanahimik sa naging relasyon nila ng master rapper at ngayon ay ibinabahagi niya sa publiko na mayroon silang naging anak na si Gail Francesca. Isa umano siyang flight attendant noon at nanood siya ng Eat Bulaga. Si Francis M. raw ang gumawa ng paraan na makuha ang kanyang numero. At doon raw nagsimula ang kanilang relasyon na nagbunga naman ng anak na babae na sa ngayon ay 15 taong gulang na. Rebelasyon ni Abigail, "Hindi naman ako nagsalita. I know people will judge me, but we exist. What we had is real. For 15 years na nahimik ako. Siguro naman ito na lang yung karapatan na pwede kong magawa para sa kanya. Kasi hindi naman ako nagsalita." Alam raw niya na sa rebelasyong ito ay mahuhusgahan sila ng mga tao. Ngunit anya ay totoo ang kung anuman ang meron sila at mahal sila ng namayapang rapper. Sinasabi lamang niya ang katotohanan. Pagpapatuloy niya, "I know people will judge me, but we exist. What we had is real. Mahal niya kami and that's a fact." Dala rin ni Abigail ang umano'y jersey ni Francis M. na tila naging early premonition ng pamamaalam nito sa kanya. Suot-suot raw ng rapper ang jersey na kanyang dala nang umuwi ito sa Cavite sa kanilang bahay na kanyang pinagtakahan dahil kalimitan raw ay kung ano ang suot ni Francis sa Eat Bulaga ay iyon ang suot niya kapag dumadalaw. Ngunit sa pagkakataon daw na iyon ay jersey ang suot ni Master Rapper. Doon na raw ipinaliwanag ng rapper na nais niyang maalaala siya ni Abigail na suot ang jersey. Nang sa gayon sa panahon na namimimiss niya ang rapper ay maaari niyang suotin, yakapin o ilagay sa tabi niya ang jersey. Mga buwan ng Hulyo raw ang pangyayaring ito at buwan ng Agosto nang sumailalim si Francis sa executive check-up at doon nalaman ang kanyang sakit. Saad naman ni Abigail ay yun pala ang ibig sabihin ng rapper sa mga nasambit niya sa kanya na parang early premonition sa kanyang maagang pagpanaw. Kahit na nasa hospital na raw si Francis ay tinatawagan siya nito araw-araw. Sobrang gumuho ang mundo ni Abigail noon dahil marami pa raw silang plano ni Francis M. At pinakamahirap na parte ng kanilang relasyon ay ang kanyang sitwasyon na hindi siya pwedeng bumisita sa hospital. Kahit matagal na raw ang lumipas, kahit sa kanyang mga kaibigan, kapag napapag-usapan si Francis M. ay may kirot pa rin sa kanyang puso. Namana rin daw ng kanilang anak ang pagiging performer ng kanyang tatay gaya ng pagkanta, pagsayaw, maging ang pagpinta, pagdrawing at higit sa lahat ang pagrarap.
Not hope glitch but I'm out, so listen, nandito na si Kiko at kasama ko si Chito at si Gloc-9.